Kung meron siya nga paligo na iyang bana.
Grabe sa lata party.
Dugi ba na siya maligo? Walay consideration nga si amahan gutom na biya na.
Karon guys, today's video mo niya mong ginabisihan karong adlaw tay. So, mo ni siya guys. Look at this. So, dahil kay walang kumakain nito, marami na to guys. Ayan. Dahil walang kumakain, ito nang ginawa namin. So, ayan, mga sweet pa more. So, diba? Pili lang kayo guys. Ayan. So, ayan. Eh, napakaganda, napaka-sweet. Ito siguro masarap. Mamaya titikman natin yan. So, diba? Busy lang ang pig namin ngayon mga person. Daghan kami trabaho guys. Luoy kayo mi. Busy-busy among life. Wala pa may panihapon. Alas 11 na sa gabi. <laughs>